Sa ating po munang lagay ng panahon, napanatili po ng Bagyong Dante ang kanyang lakas habang binabaybay ang karagatan sa silangang bahagi po ng ating bansa. Huling namataan ng bagyo sa layong 880 kilometers, silangan po ng extreme northern Luzon. Sabi po ng PAGASA, malabo, malabo nang lumakas ang bagyo at tumama sa kalupaan. Inaasahan po namang lalabas ito ng bansa bukas ng gabi o Biyernes po ng umaga. Sa ngayon po'y habagat pa rin daw ang nagpapaulan at naghahatid ng mga pag-uulan sa ilang bahagi po ng ating bansa. Apektado naman ng isang low pressure area ang Hilagang Luzon at Cordillera at Ilocos, pati po ang Batanes, Cagayan at Isabela. Meron pong isang sama ng panahon na posibleng maging bagyo rin at tatawaging Emong. Sa pinakahuli pong forecast ng PAGASA, ito na po'y kumukurbada, opo, papunta po sa kanlurang bahagi ng Luzon at mamaya daw po aasahan din natin ang pinakahuling balita dito kung ito ba'y malulusaw o sadyang magiging tuluyang bagyo.
Samantala, suspendido pa rin ang klase sa lahat ng antas sa mga pribado at pampublikong paaralan sa ilang lugar po yan sa bansa. Ngayong araw dahil pa rin sa matinding ulan at baha. Walang pasok all levels sa Metro Manila, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Abra, Benguet, Tarlac at maging sa Nueva Ecija. Suspendido rin ang klase sa lahat ng antas sa Zambales, Bulacan, Bataan, Pampanga, Laguna, Rizal, Batangas, Cavite, Quezon at maging sa Marinduque. Wala ring pasok sa Romblon, Oriental at maging sa Occidental Mindoro, maging sa Palawan, Camarines Sur, Albay at sa Catanduanes. Wala ring klase ang mga estudyante sa Sorsogon, Masbate, Antique, Negros Occidental, Guimaras at maging sa Iloilo City.
Patuloy po naman na nadadagdagan ang bilang ng mga apektado po ng matinding ulan at mga pagbabaha bunsod ng bagyo, habagat at low pressure area. Sa pinakahuling datos po ng NDRRMC ngayong araw, 8 na ang naiulat na nawawala, 6 ang patay at merong 5 sugatan. Umakyat po naman sa 1.3 milyon na individual ang apektado nang dahil nga po sa bagyo. Opo, at hatid nito mga pag-uulan. Katumbas yan na higit sa 370,000 na mga pamilya. Sa numerong yan, higit pong 100,000 na ang kinakailangang ilikas. Umabot po naman sa higit na 421 million pesos ang naitalang pinsala sa infrastruktura, habang higit na 54 million pesos ang tama nito sa sektor ng agrikultura.
Ipinag-utos naman ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang agarang pagbibigay ng ayuda sa mga apektado pa rin ng pag-ulan at ng pagbaha. Bago pa man lumipad patungong Amerika, nagbilin na ang Pangulo sa mga ahensya ng gobyerno na tiyaking ligtas sa mga maapektuhan ng masamang panahon. Sa isang video recording, tiniyak ng Pangulong Marcos Jr. na naipadala na sa mga apektadong lugar ang relief goods. Pinababantayan din niya ang sapat na supply ng tubig, kuryente at iba pang pangangailangan. Nakiusap din ang Pangulong Marcos sa publiko na makinig at sumunod sa abiso ng mga otoridad tungkol sa peligrong dala ng masamang panahon.
Binanatan po naman Ni Vice President Sara Duterte ang umano'y palpak na pagtugon ng pamahalaan sa baha. Ayon po kay VP Sara, taon-taon na lang daw po ay problema ng Pilipinas ang baha. Pero tila daw ho, wala daw ho mga proyekto ang pamahalaan para tugunan ang problema. Natanong naman ang bise sa mungkahi po ni Marcos Jr. na ipunin daw dapat ang baha para magamit na irigasyon o patubig sa mga pananim. Pero iba ang mungkahi ng Vice Presidente na ngayon po'y naandun pa rin sa the Netherlands.
Ipunin po natin lahat, tapos i-deliver po natin sa Malacanang para po may mainom siya.
Wow. Yan po ang tinig ni Vice President Sara Duterte na ngayon po'y naandun pa rin sa The Hague, the Netherlands.
Samantala, tumaas naman po ang kilay ng ilang personalidad sa tila pakul na class suspension announcement ng Department of Interior and Local Government o DILG. Sa official Facebook page ng DILG, dinaan sa biro ng ahensya ang late na announcement ng mga nagsuspinde ng klase. Napasarap daw kasi ang kain at nakaidlip sila. Sabi po yan sa post, sabay labas ng listahan ng mga lugar na walang pasok. Napakomment tuloy ang aktor na si Jake Ejercito, maging si Jessy Mendiola. Sabi nila may tamang panahon at lugar para magpatawa pero hindi ito yon. Marami ring netizens ang napakamot ang ulo sa announcement ng DILG. Wala pa namang pahayag ang ahensya ukol dito.